Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong napanood kong uh, Facebook Reel, uh, isang beauty contest o beauty pageant na mga teenager pa itong contestant, no? Uh, diba, nagpapakilala ang sarili kung taga saan siya. Nako, yung pagpapakilala ng contestant nito, ang grabing patama sa presidente. Uh, aray ko, sabi ni Balitang Zero, siya ang nagpost. Aray ko, <laughs> sabi niya. Tamang-tama, sapul, bullseye na bullseye, patama sa presidente. Pakinggan natin.
Bansang bente ang bigas, mahal ang gas, pamasahe mataas, batas hindi patas, Presidente Mandurugas, Pilipinas!
<laughs> Isa pa.
Mula sa bansang bente ang bigas, mahal ang gas, pamasahe mataas, batas hindi patas, Presidente Mandurugas, Pilipinas!
Hmm. Abe.
Mula
twenty pesos na bigas. <laughs> Pamasahe mataas. <laughs> Presyo mataas din. Batas hindi patas. Uh, yun ang mabigat, yung batas hindi patas. Presidente Mandurugas. Bata pa ito eh. Wala pang eighteen. Siguro mga high school pa lang ito na contestant. So, bakit ang mga even mga kabataan ngayon, ano na sila, very active politically, uh, napapansin nila kung ano talaga ang nangyayari sa ating bansa. Kitang-kita, uh, kasi ramdam nila yung hirap ng buhay. Hmm. Sinasabi na fastest growing economy daw ang Pilipinas. O, so be it. Kung ano, fastest growing. Kaya lang, ang problema sa bansa natin, ang mga mayaman, payaman ng payaman. Ano ba yung merong research eh? Ang daming millionaires, dollar millionaires sa Pilipinas ha. twelve thousand eight hundred Filipinos millionaires in terms of dollars. Ang Pilipinas, pangatlo sa buong mundo in terms of mga mayaman. Ang pinakamayaman, U S, in terms yung mga mayaman ha, U S, China, pangatlo ang Pilipinas. So yun, yung mayaman, yung mga mayaman, ang mga pobre, pahirap ng pahirap. Yun ang nangyayari sa bansa natin ngayon.
Kahit anong gawin ng administrasyong ito na sipag, ang grabing sipag ng Pangulo. Kaya lang, wala pa rin, napakababa pa rin ang kanyang trust and approval rating. Pababa ng pababa. Magbasa lang ko sa mga comments ha. <clears throat> Bremar Velis, sad but true, sabi niya. Jorem the best, tama naman. Maulana Dialem, correct ka dyan, bata. Jose Marikilang, tama ka, Neng. Michael Johnson, correct ka dyan. Tumpak talaga, sabi ni Alfred Tool. Renato Conche, galing, galing ng tirada mo ate, tagos yun. Donde Placer, simple na joke, pero kung tignan mo lahat, tumpak. John de la Peña, mabuti pa itong batang ito, matalino at nagsasabi ng katotohanan. So ano bang gawin nila para makabawi? Magsipag. Ah, sabi nga ng Jose Claire Castro, trabaho naman trabaho ng presidente. Masipag eh. Kaya lang, paano kung ang perception ng trabaho ng trabaho eh photo ops? Ito may may napanood ako na uh, may ano si V P Sara tungkol yan, yung mula nung bumaba ang ratings niya, makikita niyo ang Pangulo talagang masipag, nag-iikot, nag sumasakay ng M R T, uh, ano pa yung iba, nagpapapoto op sa droga. Pakinggan natin si V P Sara. <laughs>
Alam niyo yung bumagsak yung ratings niya, napansin niyo, nagpo-photo op siya, nagpo-photo op siya, nagtuturo siya, nagpo-photo op siya, nag-ayos siya ng blackboard.
Hmm.
Ngayon, nagpo-photo op siya sa drug. Hindi kasi ito talaga photo op ba? Trabaho ito ba?
<laughs>
Alam niyo nung bumagsak yung ratings niya, napansin niyo, nagpo-photo op siya, nagpo-photo op siya, nagtuturo siya, nagpo-photo op siya, nag-ayos siya ng blackboard. Ngayon, nagpo-photo op siya sa drug. Hindi kasi ito talaga photo op ba? Trabaho ito ba? Alam niyo nung
Oh, ito ang latest, yung binisita niya yung San Juanico Bridge. Okay naman yun, bisitahin, ay nagkakaproblema. Kaya lang, instead na mapaganda yung image ng Pangulo, ano ba naman yung salita niya na kinakalawang na ang lahat, uh, bumibigay na ang mga troso.
Grabe. Akala ko A I yun eh. Yung napanood ko sa Facebook Reel. Inulit-ulit ko. Ta- talagang authentic na video yung sinabi niya na kinakalawang na ang lahat, bumibigay na ang mga troso. Ano bang pagkakaintindi ng Pangulo? Ano bang troso? Baka yung trusses. Kasi puros bakal ang tulay, trusses. Tinagalog niya, ginawa niyang troso. Ano ba naman yan? Yung troso, kahoy. <laughs> Ako, uh, matagal ako na-assign sa Agusan del Sur, nandun ang Agusan River. Eh talagang umaanod ang mga troso. Uh, towing ang tawag noon, mga troso. So, grabe, uh, bawi. Paano sila makabawi? Eh di, gawin nila ng tama at sana ang mga kabataan makita nila yung taos-puso na pagserbisyo para hindi na sila gagawing pulutan o pagtripan sa mga beauty contest na ganyan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is pantulong sa mahirap, sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Sila ang natagaan og yero. Og kuan na gyud kanang abot na gyud ang ilang yero.
Sa kanding.
Ari rukruka, ari man di sa kandinaw, nakaplaster sa
Karon abot na gyud ang yero sa tabangan og sin. Ug mag-atop na ni sila karon. Og si ate na gyud magdala sa iyaha nga yero.
Di ata tani baloy. Agi ni katuan pila di eskandi.
Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni ate. O, mao na ni ang natagaan namo og yero. So karon makag-atop na gyud ni sila. So lata na gyud kaayo ang ilang yero. Og karon te, pila na diay ni katuig ang inyong balay nga inani ang itsura sa inyong yero?
Na kapin na gid na pulo naa na ni sa ika thirteen ka tuig.
Trese ka tuig na.
Oh.
Oo. Ngano man te sa kadugay na sa inyong yero, inana na kadako ang buslot, nagantos na mo sa ulan, ngano man te nga wala mo naka wala mo nakaatop o nakapalit og lain nga yero?
Nya. Kuan lagi kanang lisod lagi ang mga panginabuhian didto ra kutob sa pagkaon, naa pay mga estudyante, gi kuan na lang na gisipsipan na lang na lagi og atop sa kanang silupin, sako aron lang gid nga masarbar sa ang ulan.
Oo. Oh. Mm. Mm.
Na basta nagpasalamat gyud ko nga Naay tawo nga gihikap sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga naka avail mi sa iyang tabang ug dako gid kay akong pasalamat ug Ginoo na gid ang magbalo sa tanan.
Mm. Mm. Oo. Uh, pila day kabuok imong anak, te?
Kuan ni unom.
Unom na imong anak.
Oh.
Oo, so salamat kayo, te.
Sige, salamat pud kaayo.